Good morning mga kalaki, alas 8 na po ng umaga at syempre nandito po tayo ngayon sa isang kung saan kami nagja-jogging every morning at mamimigay po tayo ng mga 3-digit lucky numbers po sa bawat bansa. Kaya mga kalaki, kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Eto na po, umpisahan po natin sa Mexico, 931. Sa Australia, 068. New Zealand, 265. India, 314. Philippines, 773. Thailand, 288. Taiwan, 602. Malaysia, 995. Dubai, 331. Hong Kong, 726. Singapore, 358. China, 302. Texas, 844. Israel, 997. Las Vegas, 213. Alaska, 605. Saudi, 228. Japan, 144. Italy, 736. Germany, 980. Korea, 277. Greece, 518. Canada, 229. Ayan po mga kalaki, mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Siyempre, ano pang hinihintay mo? I-rumble mo to ha pag inilaban mo sa STL, sa National at sa Lotto. Good luck mga kalaki at sana palarin ka ngayong Ber months. Good luck!